Bu- bukas we, we are planning to go to uh, city proper muna kasi may marami rin mga badly hit na mga barangay dito sa Cebu City proper. Then uh, we'll go to Talisay siguro uh, bukas.
O baka magkasabay kayo. Parating ang Pangulo doon eh.
Talisay, Cebu.
Mhm.
Parating ang Pangulo doon na Senator Bato sa Talisay.
Ah,
Baka magkasabay pa kayo.
uh, iiwas na lang ako, iiwas na lang ako.
<laughs> Ngano man, ngano man, Sen? Ngano iiwas man ka, Sen?
Sana yung parang bagyo na umiiwas. <chuckles>
Bisayaan na lang para di ni kasabot ang akong mga kuyog diri, Sen. <laughs>
<laughs> Hindi, okay lang naman, wala mang problema. Pero let's uh, give him the the floor. Let's give him the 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 the, the, the everything para huwag na tayo magkuwan, huwag na tayong uh, mangagaw pa ng kuwan doon. <laughs> uh, uh, ganun lang.
Pero magpapatid kayo ng tulong. Magpapatid pa rin kayo ng tulong doon sa Talisay kahit na hindi kayo magkasabay.
Yes, ah, magpapadala. Magpapadala ako dahil uh, yun nga, we, we are very lucky na meron tayong mga kaibigan taga Mindanao na pinag-usap-usap yung mga kaibigan natin taga Davao, taga Bukidnon, taga Cagayan de Oro,
Mm.
Mhm.
na mag-chip in, chip in, chip in, chip in kami para mag-bili uh, ng mga groceries na madala dito. So kinarga namin sa yung mga truck, kinarga namin sa barko, pabiyahe dito sa Cebu. So yun, na nakarating dito yung mga maibigay natin ng konting tulong, konting tulong.
Ah, so so today lang yung patse-patse po na parang yung isa bigas, yung isa kung ano man ang pagklaseng pagkain. Ah, in the next, ah, well, tomorrow maybe, pwede na po yung mga kits, complete kit. Ah, aasahan na po nila yon dun sa Talisay.
Ay, hindi, hindi, uh, uh, ano, Chiki, yun na yun, yun na yung dala namin na, kuan, uh, binabudget na lang namin.
Yeah, yeah.
Ah, wala nang darating pa muna.
Yun, yun talaga.
Hmm.
Uh, wala, wala na dahil uh, yun lang ang dala namin.
Tama, tama.
Bali, tatlong truck yun na uh, mga kuan, bigas at saka canned goods at mga tubig.
Yes.
Mhm.
Hmm.
So, yun na lang, i-kuan na lang namin yung pinaghati-hati na lang sa mga lugar na pwedeng mapuntahan.